Wala awat ha? Wala awat ha?
Ay, ma'am, ay. Sorry ma'am, na-disturbo kita ba? Pa anong ginawa mo dyan, ma'am?
Ah, kuya, nag-cellphone kuya.
Ah, okay lang nakiupo ko dito, ma'am. Ha? Baka may nagalit sa akin ba?
Nope.
Ah, totoo. Wow, na-disturbo kita?
Wala po.
Hindi.
Nice.
Ah, ang ganda mo, ma'am. Ma'am, yung, yung mga, mga ngipin mo may parang strict your, to your parents ba? Ha? Anong ginawa niyo mo dito, ma'am?
Ah, nagpapahinga tapos ano, jogging later.
Ah, galing ka anong... Taga saan ka?
Taga dito lang malapit.
Ah, kasi kanina pa siya ako palakad ba? Pahinga lang ako saglit ba? Ay, tama-tama, ma'am. Okay lang, ma'am. May dala akong gitara, ma'am. Okay lang, haranahan lang kita. Dahil, dahil sobrang ganda mo ba? Ah, totoo, ang ganda mo. Okay lang? Tamang-tama. <clears throat> Ah, para ah, haranahin lang kita para. Okay lang. Lagi na lang sa isip mga sandali tayo'y magkasama. At laging sinabi ko na kailanman di tayo magbabago.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Lumilipad na naman ang isip ko.
Nasaan ang mga pangako na tayo lang dalawa ang magkasama sa habang buhay? Ngunit bakit biglang mong iniwan ang puso ko?
Napakasakit, Kuya Eddie.
At kung hindi lang sana naniwala sa sinabi mong ako lang ang iyong mahal, di na sana nasaktan pa, lumuluha at umibig sa isang katulad mo.
Nasaan ang mga pangako na tayo lang dalawa ang magkasama sa habang buhay? Ngunit bakit biglang mong iniwan ang puso ko? Labis mong sinaktan. Nasaan ang mga pangako na tayo lang dalawa ang magkasama sa habang buhay? Ang puso ko labis mong sinaktan. Ang puso ko labis mong sinaktan. Wow. Ma'am, dahil dahil sobrang bait mo, ma'am, at saka ano anong name mo? Pwede mo magkikamay, anong name mo, ma'am?
Jessa.
Jessa? Ah, Rajen po. Rajen ng buhay mo. <laughs> Joke lang. Ano, may, may, may ano ako, ma'am, may bigay ko sa'yo, ma'am.
Ano man yan, kuya?
Ito, ma'am. Flowers for you, ma'am. Wow.
Hindi ko naman akalain
Thank you, kuya.
Thank you, thank you, thank you. Sana dumating yung hinintay mo. Bye-bye.
na ang tulad mo ay aking makilala.